Araw sa Leo na may buwan sa Gemini. Ikaw ang mapanlikhang lumikha. Ang araw at buwan sa Leo sa Gemini ay nagmumungkahi ng isang maparaan, tuso at malikhaing tao. Ang pagsulat at pagtuturo ay likas na talento. Isa kang Leo na maaaring lumikha ng mga ideya at gawing praktikal na mga aplikasyon. Mas maraming nalalaman kaysa sa karaniwang Leo, ang posisyong ito ay ginagawang mas nababaluktot ang katutubong. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Agad akong namangha sa psychic na iyon. Alam niyang lumipat ako kamakailan.
Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam naput walo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com iyong pribadong pagbabasa.